Sumubok ako dito kay Irithel, mga idol. Medyo challenging to dahil isa si Irithel sa mga marksman na hindi ko gamay. Kaya sa video ito, alamin natin kung lamang nga ba talaga ang mga meta heroes laban sa mga non-meta heroes, lalo na kung gagamitin natin ito kahit hindi tayo sanay. Kaya kung interesado ka, samahan mo muna ako.
Initiate double kill.
Nako, gamitin natin ito.
Chase me.
Nasa meta eh, di ba? <laughs> Kaya pasensya na talaga sa mga magiging kakampi ko dito kasi hindi ko talaga gamay itong si Irithel, nako.
My tiger has been with me many years.
Napagtripan ko lang talaga gamitin ngayon sa ano, sa solo R G. Pinagpraktisan yung solo R G. Kaya subok-subok din tayo ng ano, ng ibang mga heroes.
You cannot bear my
Kasi uh, it doesn't matter naman kung hindi mo gamay yung isang hero as long na ano, alam mo lang talaga yung uh, fundamentals nitong larong MOBA.
Don't be lazy, kill.
Specifically, itong M L, di ba? Kung alam mo yung fundamentals ito, uh, naintindihan mo yung mga uh, items, yung mga epekto ng mga skills, nako, mabibigyan yata to.
You can't run.
Yun, yun lang.
Has been slain.
Okay lang, at least, di ba? Medyo lamang na ako dito.
Let me harness you.
Uy, grabe. Dumalaw rin yung mga kalaban. Ito pa, nako, dumagdag pa talaga. Mabigyan yata ako dito. Kaya pa to. Sayang yung Karina, nako. Ba nagtataka kayo mga idol na hindi ako nag-go doon kay Karina kasi somehow uh, alam ko na ako lang talaga yung mabibigyan nun. Kung malakas yung loob nun, nako, pwede talaga ako niya mabigyan. Ito, matik na, mabibigyan talaga to. Wala ka nang takas, boy.
Let's fight side by side.
Boom.
Gather at the turtle! Enemy.
Subukan natin mga idol mag-explore sa mga ibang heroes dito sa Mobile Legends, di ba?
Don't be lazy, Leo. Run!
So, hindi, wag tayo mag-stick sa tinatawag nilang, I mean, okay din naman yung one trick, di ba? Pero since sa solo R G tayo, nako, mabibigyan yata ako dito.
Chase me.
Nako, wala na talaga. Yun, takbo boy, takbo lang. Yun, so nakakasurvive, nakasurvive pa tayo mga idol. Ito yung mabibigyan, matik yan. Wala nang takas boy. Ano ha?
You have slain an enemy. You cannot bear my
Nako, makipag one v one yata to. Ako pa yung mabibigyan. Uy, grabe. Takbo tayo. <laughs> Takbo muna tayo.
unstable network.
Nako, isang, isang one hit na lang tayo eh.
Let me harness you.
Ito, mabibigyan to. Nako. Ang pangit ng positioning ko. Grabe.
Ally has been slain.
Huwag na tayo maghabol. Nako, patay ako. Yun lang.
You have been slain.
Killing spree!
So, yun nga yung sinasabi ko mga idol, subok-subok din tayo ng mga ibang ibang heroes, di ba?
You cannot bear my wrath.
Nako, mabibigyan ka boy. Grabe ang lakas ng loob, oh. Yun.
You have slain an enemy! My tiger has been with me many.
Ito rin, mabibigyan rin to. Matik yan. Uy, grabe. Ang galing nitong ano?
Killing spree!
Ang galing nitong si Glue. Bye-bye. Bye-bye. Ay, grabe. Grabe talaga yung Glue na to. Kanina pa. Ang galing niya, no? Galing niya pumosisyon. Galing talaga. Nako, patay ka. Uy, grabe. Hindi pa. Bawi tayo mga idol. Grabe. Lalakas ng kalaban, ano? Malakas pa.
Our turret has been destroyed.
Magpa-bait nga tayo dito sa dalawang to. Nako, hindi kumagat eh.
Our turret has been destroyed.
Uy, ang ginagawa ng Vexana dito. Uy, dalawa pala sila. Grabe ang patay ka.
An enemy has been slain.
Ang angas nitong ano, oh. Yun lang.
Let's fight side by side.
Patay ito. Patay ito, panigurado yan. Yun, di ba? Sinasabi ko na nga ba eh. Lakas loob ng ano, ng Lilia kanina, grabe.
An enemy has been slain. You cannot bear my wrath.
Baka gusto niya i-seminar ko siya kay Lilia eh. <laughs> Joke lang.
An enemy has been slain.
Yeah, libreng Lord yata to. Libreng Lord to.
My tiger has been with me many
Walang pakialam yung ano, yung kalaban, no? Ay, okay. So namatay pala yung Karina.
Let's fight side by side. An ally has slain Lord. Let me harness you.
Grabe, ang kulit talaga nitong Lilia. Gustong basagin yung ano eh, yung tore ko eh. Hindi pwede yan.
Launch attack! Let's fight side by side.
Uy, grabe. Patay to. Boom. Diba? Isa din to eh. Patay din to. Ayan. So naka-double kill tayo mga idol.
Launch attack! Can't run.
Uy, grabe. La, patay yata ako. Heh, buhay pa. Buhay pa pala ako eh. Ito, mabibigyan to. Matik yan.
Let me harness you.
Launch attack!
Mabibigyan talaga, <laughs> gagi. Ito rin. Yun, di ba? Ang dali lang pala gamitin ni Irithel na to eh.
Harness you.
<laughs> Akala ko ano? Akala ko sobrang hirap gamitin. Pero totoo mga idol, ilang matches pa lang ako. Uy, makipag-contest. Grabe. Makipag-contest yung mga yun. Makipag-contest pala kayo ha. Halika nga dito. Halika rito. Kanina ka pa, ang kulit mo ha. Ito rin, isa pa to. Ano? Hmm. Isa yata sa mga paborito ko to, di ba? Triple kill tayo mga idol. Grabe. Maniac yata to eh.
Face me.
Uy, ang galing, sumanib. Bahala na yung ano.
Legendary!
Uy, grabe. Saan punta mo boy? Ha? Saan punta mo? Ano? Saan punta mo? Saan punta mo? Tipi nga, patipi nga. <laughs> Parang sure win na kasi mga idol. Yung mahirap kasi dito kasi yung lineup ng mga kalaban, puro magic lahat. Kaya madaling ano eh. Madaling makounter eh. Naka-Athena shield ako eh. Naka-Athena shield na ako. Second item kanina. Bye-bye. End na to talaga. Matik yan. End na to. Alright. So maraming salamat mga idol sa inyong panonood.
Victory!